Uh, sa iyo mga bro, magandang hapon sa lahat. Uh, at meron tayong panibagong munting vlog ngayon dahil papasok tayo ngayon. Tayo ay six to six ngayon kasi yung isang kusinero ay namatay yung kanyang lola. So kailangan tayong pumasok ng six ngayon ng hapon. Tapos yung out natin ay out, out ko ay six o'clock A M na. Bukas na. Bukas na ako makakapag-out. So yun, ito ay naka-ready na ako. Mga kailangan tayo pumasok ng mga aba, maaga ngayon mga bro. So welcome back our channel. Puyatan na naman ito mga bro. So, sige lang, work work lang tayo. Ganun talaga, ganun talaga ang trabaho natin. Kailangan tayo magtrabaho para uh, may pambili ng mga pagkain, kailangan sa araw-araw. <laughs> So yung mga bro, yung ano, sinasabi ko na namatayan, yung namatayan kanyang lola, yun ay laging absent, pala absent. Yung kung, kung naalala nyo, meron akong vlog na, na mga late, mga old, old vlog na. Pero ngayon, like shit, um, this, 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 nung nakarang taon lang ata yun, nang nag, nang hindi siya nakapasok noon. Tapos sabi niya, nagdudumi daw ng dugo. Sorry ah. Sorry. <laughs> Pero wala naman siyang doctor certificate yung sinubmit doon sa, sa office, sa S R namin. Hindi ko alam kung ano nangyari yun. Hanggang ngayon, wala pa yata naisasubmit na uh, certificate, doctor certificate. Para yun sa kwento yan na sinasabi niya na may sakit. So yun, hanggang ngayon, uh, hindi pa klaro kung ano nangyari. Pero laging absent, pa absent talaga yun. So ngayon medyo parang na nag-iba na yata siguro kasi parang bumait, bumait na siguro yun siya. Pakiramdam ko lang. <laughs> Kasi nagkwento siya nung ano, kailan, kanina lang nag-message, nag-message sa G C namin, G C namin na hindi siya makapasok gawa nga yung inaayos yung death certificate ng kanyang lula na namatay, na ospital na yun. Tapos kay nung ano, nung buhay pa yung lula, naikwento niya sa akin noon na sabi sa akin yung kusinero na yun ay nagsaksak pa daw sa sarili. Sabi, ewan ko kung totoo yung sinasabi niya, pero yun ang, yun ang kanyang sinabi. So ngayon, tayo ay papasok ng six ng hapon. Yung ang time natin ay five forty na ng hapon. So ito, ready na po tayo. Pero kailangan ko lang mag-prepare ng ibang gamit namin, ibang gamit ko.
Hey Brian, bantay ka ha. So yun mga bro, uh, guys, uh, ready na tayo. Naka, nakaayos na tayo ng sarili natin. Kailangan na natin pumasok. So yung uh, bukas ko na ito i-out yung aking vlog, munting vlog. At sana'y huwag kayong magsawa sumuport ng aking munting vlog. Uh, yung vlog ko minsan sa cooking, pero talaga yung aking content ay talaga cooking, cooking lesson. Pero hindi po ako nakakapag, minsan nakakapagpagawa na yung trabaho ko, minsan puyat. So kung nakita niyo sa mga video ko na iba ay may mga cooking. So yun. Hmm, bukas ko na ito i-out ang aking munting vlog mga bro, mga guys. Thank you very much. Salamat at nakaready na ako. Kailangan na tayo pumasok. <clears throat> Check lang natin ang mga sarapan. Yan sa labas. Yun ang labas ng bahay namin, mga kaibigan, mga bro. Minsan ang dami naglaro dyan ng mga bata yan. Mm. Yan. So yun guys, <clears throat> mga bro, let's go. Saman na ano na, go na tayo, ready na sa ating work. Papasok naman tayo, puyatan na naman ito. Puyatan na naman hanggang magdamag. Pero minsan nakaka- nakakaidlip naman kami pag walang mga order. So yun. So yun guys, magluto tayo ng breakfast. Luto, ang luto natin ay corn silog. So meron tayong ano dito, apat na itlog.
Meron tayong apat na apat na piraso na itlog. Alis dyan, alis dyan. Nagugulo ka na naman ha. Doon ka, doon ka. Huwag ka na nagugulo ha. Oh, dyan, dyan ka na. Dyan na. Nagugulo si Brand, pinalis ko na. Ayan, cooking oil. A little bit of salt. You know. So, yan guys, tapos na yung ating itlog na apat. Yan siya. Tapos, susunod na natin yung ating corned beef. Onion. Hmm. So, maglagay tayo konting butter. Hmm. A little bit of butter. Hmm.
So, ilagay na natin yung ating corned beef. Ayan. Mag-add lang tayo ng black pepper. Konti lang. So, yun mga bro, okay na. So yun mga bro, tapos na ang ating simpleng almusal. Ang niluto natin ay corn silog, ating almusal ito. So thank you very much. Ito na, hanggang dito na ating vlog. Thank you very much and God bless you more. Ingat tayo lagi mga bro. And see you in the next, next video. Thank you. Bye bye.